Love, ganito ka nga.
Anong gupit mo?
Clean cut.
Clean cut. Ikaw?
O, ikaw. Barbers lang ako na.
Ikaw? Uy. Kalbo?
Yay! Yay! Kalbo. Ay, akin mo. Pag, pag nagkaano.
O, tara na.
Ay, no. Yung ano ko.
Revolver.
Ha?
Wala na yung puno doon, no? Doon yung bubuyog eh. Hinabol ako. Pumasok kami sa loob. Nagtago kami.
Ma, ang dami ng mau.
Graduating pala Sa nag-aral?
Hmm.
Sa U P L P.
School niyo meron graduating
Sci-Tech.
Dahil ba?
Oh. Oh, andyan yung manggugupit sa inyo.
Sama pa natin si Santa Maria eh.
Galing. Hmm, ang laki pa nakakahiya mo ng ginawa mo, bata ka.
Tanong mo kung tanda pa.
Hello, lagot ko naman. Hanggang ngayon, iyakin pa rin yan.
Iyakin ka ba ba? Hindi na.
Oh, mm, nay.
Matapang na ito ngayon.
Sinungaling.
Ang lakas mo. Nakakakit pa.
Ano sabi ko sa inyo, mahal maggupit sa inyo ko sa papa. Ama, tatanong mo kaya mo, ginupitan mo buhok ko kay Mark.
Sa likod.
Ma. Buwan-buwan bili mo.
Nag-libre video ba?
Ano, okay na?
Yan ako. Boring, neng, neng, neng.
Yung real na ano, batang masamang tao, ay, kalbo ang masamang tao, mga bonching ko.
Pwede, lagi ko binibigyan ka namin ng ulam eh.
Uh-huh.
Pasok na pasok agad dyan sa Muslim. Ayaw mo ba, boy?
Hindi po na ano baboy.
Oo.
Manok.
Opo. Huwag lang po baboy kahit ano po. Huwag lang po baboy.
Eh, paano yun pag nagluluto sila? Ikaw lang yung ano, bukod tangi.
Ah, di nilagang itlog na lang po.
Hindi itlog.
Itong itlog.
Opo.
Patay tayo dyan. Mas...
Huwag po.
Oo.
Takbo.
Tapos na. Mga Gilas Brothers.
Ma, ba't sa loob may nakasabing close? Very close. Ilaw. Ma, after yan yan na after. Sorry, si ilaw.
Army ka.
Ma, yung bahay.
Hello.
Ma. Ka ma, kami, tatlong itlog. Tatlo. Mama lang.